Belle Mariano, matapos ang kanyang hectic schedule, nakalipat na siya sa kanyang bagong bahay. Maraming artista na nag-congratulations sa kanya. Grabe, napaka-aesthetic ng kanyang bahay. At muli na naman nahuli ang DonBelle dahil si Donny at ang kapatid ni Belle ay magkasama noong May fifteen. At ngayon lang naglabas na talagang tunay na magkasama ang dalawa. Nung birthday na pinost ni Donny ay yun din ang suot ni Belle nung time na kasama ni Donny ang kapatid ni Belle. Grabe, lagi talaga siyang pumapasyal sa bahay ni Belle Mariano. Panigurado, meron din siya na sinabi niya, yan, maganda, ipagawa mo yan. Talagang laging nakalike nga si Donny. At eto nga, hinihintay ng lahat ng comment ni Donny. Sabi nga niya, finally, congrats! Lahat talaga ng pamilya ni Donny ay nakalike sa post ni Belle Mariano. Alam na alam kung gaano sila ka-proud sa kanya. Lalo naman si Donny ay proud na proud sa kanyang girlfriend dahil nakapagpatayo na ng sariling bahay.